Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Nhur Abubakar. I'm here in Lunzuran, Zamboanga City. Gusto ko lang malaman nyo na visit po ako dito sa may ano, sa mga relatives ng mga pamangkin ko. O nasa dito tayo sa may medyo bundukin na to eh. Sa mga manggahan. Oh, as you can see na manggahan yan. Oh, yun. Malaking lupain dito. Oh. Magandang tanawin, masarap ang hangin pag nasa bundok ka. You know, pag lagi ka lang naman nasa syudad, okay naman siguro ang hangin, pero lagi naman nasa aircon. Pero mas masarap siguro ang amuyin ang yung hangin na original na hangin, hindi tulad sa may ano, yung mga hangin ng nasa city proper ka, medyo halong-halong hangin. Tingnan nyo, may mga manggahan dito, masasarap. Pero hindi pa siyang luto, hinog, I mean, hilaw pa siya. Oh, ayan, manggahan. May mga kambingan dito. Ayan, kambing. Po. Medyo malapit lang po sa daan. Ayan, may dumadaan na mga truck. Oh, yun. Gumagawa sila ng mga building sa nagbibili ng mga lupa. Sand and gravel ata yan. Anyway, nandito tayo sa may bundok-bundok na to. O, ikutin natin ang buong tanawin dito, lugar na to. Okay. Don't forget to subscribe my channel, Nhur Abubakar po. Hanapin nyo lang. Just type Nhur Abubakar and don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much for watching, guys. See you again to my next episode. Bye!